Chito Miranda may napakahabang post at pagtatanggol tungkol sa kanyang asawa na si Neri Miranda. Ito ay matapos mag-viral ang one thousand peso challenge budget meal ng aktres para sa isang linggo. Welcome back mga kalachika, narito na ang inyong update. Nag-viral na naman ngayon sa kasalukuyan si Neri Miranda, ang asawa ni Chito Miranda. Ito ay matapos magbahagi si Neri Miranda ng one thousand pesos budget umano para sa isang buong linggo. Matapos mag-trending ang social media post ni Neri Miranda, samot-saring komento ang nakuha nito na nagdala ng pagdidelete ni Neri ng kanyang post. At sinabi ni Neri na ibabahagi niya ang faktura o detalye ng kanyang one thousand budget meal. Kaya naman minabuti ni Neri Miranda na sagutin ang mga komento kaugnay sa kanyang ibinahaging sample meal plan na mayroong one thousand budget para sa isang linggo. Anya, lagi raw niya sinasabi sa kanyang mga followers na magtanim sa bakuran o sa paso para makatipid sa ingredients. Ani nga ni Neri, kayo talaga, kayo na nga ang binigyan ng sample at idea ng meal plan. Yung mga D followers makapag-bash lang. Pagkukwento nga ni Chito Miranda na pag-uusapan umano nila ng kanyang asawa na si Neri kung paano makakatulong sa mga followers nito tungkol sa kanilang budget meal. Kaya naman napunta ito sa pagkakaroon ng challenge ni Neri na magkaroon ng one thousand budget meal para sa isang linggo. Ayon pa kay Chito, di ba, naisip lang naman ng asawa ko na baka sakaling makatulong yung meal plan niya sa mga tao that might find it useful. Nabash pa siya ng mga taong hindi naman nakafollow sa kanya. Ayon pa kay Chito ay deleted na nga ang post ng kanyang asawa. Pagpapatuloy pa niya, she will make it more detailed for those who do not fully understand what she was doing. Ani pa ni Chito, what a cruel, cruel world. Anyway, for those who knew what Neri was doing, ayusin niya lang daw muna yung details para mas maging helpful sa inyong lahat. Matapos nito ay nag-post muli si Neri Miranda at nais niyang magbahagi ng mga seeds sa kanyang mga followers o kahit hindi umano nakafollow sa kanya, basta mag-comment lamang sa kanyang post ay bibigyan niya ito at padadalhan. Madalas umanong sabihin ni Neri Miranda sa kanyang mga followers at mga nanunood sa kanyang live na laging magtanim sa kanilang bakuran. Pagbibiro pa nga ni Neri, nais niya umanong magpadala din ng mga itlog para sa kanyang mga followers, ngunit natatakot ito na baka mabasag na ito pagdating sa kanila. May malaking farm kasi si Neri Miranda at Chito Miranda kung saan nais nilang ibahagi ang kanilang blessings.